Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang D P W H Boys, ang sinasabi nilang halaga sa I C I ay twenty-one billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay fifty-six billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez napunta lahat. Yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. March twenty twenty-five pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.